Guys. Ay, hala, kapuno. Hala, may mga sako-sako doon. Oh. Tingnan natin muna dito sa kabila kung mayroon itong laman. Oh, walang laman. Bakit dito sa kabila? Bakit ang dami? Dito kami kagabi. Try na lang natin akyatin yan. Bukayot ba? Ayun. Ayun.
Put the food in here.
Quiet lang diha doon. Eh, ano eh? What is this?
Looks like full of
Oh. Ay, cute. No. Wow. Ganda. Saan man eh? Ano? What is this? Ah,
Markers?
Yeah. Dong quiet ko dong oh. Apa mo dong oh. Oh.
Fancy hanger.
Hanger.
Fancy hanger.
Yeah. Uy. Look at this. Yeah.
Oh, wow. Salad bowl.
It's nice. Yan yung balls, guys. Oh. Ganda ng balls. Oh, get it, Michael. Hurry up. Gusto ko makita something.
I want to copy it also.
Nakita. Guys, ako close lang ng store, guys. Kita ba ninyo? Mabuslot. I-open na lang natin dito. Mabuslot. Bigyan ko, sorry. Hold on that, guys. Ayan. Ito, give me the eco bag. Michael, where's the eco bag?
I have it here.
Give it to me. Ay. Michael. Yan, guys. Hirap ng ano ko. Yan, guys. Oh. Yan o, oven. Hello Kitty oven.
Oh.
Kita, hurry up, hurry up. No. Kita bitaw tag pulis ng baby.
The oven? Oh, that's a toaster oven.
Toasted. Ay, hala.
What is that?
Jewelry.
Wow.
Give me the eco bag. Tantay pulis diri ron dugay kay ka.
Ang pas Michael, ba doon niya gitandog ako ang cellphone nga. Nahit niya sa kuang. Hala. Yan oh, may mga. Ano kayang laman nito? Ano inside? Ito oh. Chocolate. Chocolate.
No.
It's not open.
No. It's not. That's free.
It's not open. This one, what is this?
That's open. I don't know what that is. What is that?
Potato Gucci.
Potato? Not open. I don't know what that is. It's not street snacks.
It's open, but this one is open, see?
Well, don't take it then.
Of course, lain po dong. Pakamatay ta dong sa kagaw. Yeah, good.
You cook that one? I don't know.
It's not cooked. It's cooked already. I don't know.
I think you cook heat that up. I think.
What today? November. Expired already, Michael.
I think it's like a pasta.
No. Yeah, It look like a pasta.
Oh, I know.
You're right.
It's like a potato pasta.
Yes.
Like Thanksgiving, something like that. Okay. Take a new bag.
Uy, it's a cover.
You wanted that one.
I need that one because remember?
You got a big cover.
Yeah, here.
I think I broke it.
It's not broken.
I dropped it from before. It's on this side, I think. I dropped it.
Hindi magsaba sa kadung. Look, it's for the cover of the.
Oh wow. I put it here.
Istorya ko na.
See what you're doing. What's that? Nothing. What's in there, the bag?
Nothing.
This is last night.
This is last night?
Yeah.
Okay. Last night, same stuff.
Yeah.
Let's take the box, like Michael Kors box.
Yeah. Or what? No. No need. Dili na dong, oh. Kalat-kalat ang itong balay doon. Ayan guys, wala na guys. Yan guys, so ito na yung nakuha ko. Ayan, anuhin natin ito. May mystery bag na naman ito. Ayan oh. Ito talaga yung ano ba? Yung ano tawag dito, ube na tinapon nila. Ayan oh, ang ganda. Tingnan nyo. Tanggalin nga natin. Ayan, sobrang cute. Tingnan nyo. Ayan. Wala itong sira ba? Paglagyan na na siya ng bread. Bakit ito tinapon nila? Ayan, oh, kumpleto pa. Buti na hindi tinanggal. Ang ganda. Tapos yung dito sa ilalim yung ano, kung maglilinis ka. Ayan pala. Ah, tanga. Tanga. Ano mo sa bukid yan. Ang ganda. Gusto ko yung ganitong kulay na ano, na pink. Hindi yung parang sobrang ano talaga, pink na pink. Sakit sa mata. Ito lang ganito. Maganda siya. Tapos ayan, may nakuha din akong bowl. Yan, tingnan nyo guys, oh. Buti na lang hindi nabasag. Salad bowl pala ito. Ayan, may kahoy sa ilalim. Sobrang ganda talaga. Ganda. Buti na lang hindi na no ba. Made in India pa naman, no. Hindi binasag. Sus. Ako, ayan. Ganda. Ayan, ito din. Kinuha ko kasi nung nakaraan nakakuha ako ng ano ba yun, parang kalaha yata yun. Kawali. Tapos wala siyang ganito. So ito kinuha ko. Ayan. May takip na. Tapos ito na namang mystery bags. Ayan, ito. Food safe. Ayan, ano to? Bowl. Parang sa iro man siguro ni. Sa aso. <laughs> Sa iro. Ayan guys. And then, ito.
Uy, pang slim. Ano siya? Parang sweatshirt. Ayan. Ay, buti na lang hindi inano, oh. Ito yung alarm. Oh, madali naman yan tanggalin siya. Pin inside. Ayan. Ayan pala. Hala, 49 yung price. Tingnan niyo yung price, oh. Ano parang brand ito? Theory. Hala. Pero pang ano man ito, pang slim. Maganda ito sa mga slim. Ayan, oh. Hala. Tapos ito, pang ano man ito? Pang kiskis sa mga, ay, shaver. Ayan. Ayan, kumpleto pa siya sa loob. Tapos ito din, ano ito? Uy. Wala na guys, natanggal yung ano niya. Uy. Tapos tanggal ko muna dyan. Tapos, ito, ayan. Ito yung mga ano, oh. Ayan, no. Hindi pa na ano siya. Hindi nila binutasan. Ayan yung expire niya, oh. 2026 pa, oh. So, kanong gilabay man taon niyo, oy, 2 years from now pa. Hala. Buti na hindi nila binutas. Ayan. Padala sa Pinas. Ayan, eh. Hala, anong gilabay man, eh. Ganyan na sila dito, guys. Pag wala ng stock, itatapon talaga nila yan sila. Ay, ano tawag dito? Pag maliit na lang tapos may bagong stock, yan, itapon yan nila. Yan, naka-plastic yan siya. Yan, oh. Ayan siya. Ayan. Ayan, may nakuha akong ilan ito. Dami. Ayan. Peppermint. May mga flavor pala ito. Peppermint waffle. Ayan. Dami na, oh. Tapos ito, ayan, tingnan niyo yung wasan. Pero ito, hindi ko alam kung may kasum... Ay, wala pala. Ganyan lang pala siya. Ano yun siya? Oh, siguro may ano ito. May kaputol dito. Ribbon siguro ito. Wala man siyang ano, oh. Ganda, oh. Ano naman ako ng ganyan. Yung mga wine glass ko, guys, kay mga nakuha ko lang sa ano. Ito yung mystery bag. Oh, excited ako. Mystery bag na naman. Maliit lang siya ito. Ay, ayan. Tinastas man. Oy, ayan, oh. Pero okay lang kasi nasa, ano siya, nasa ilalim ng ano natin. Kilikili. Hala. Ganda din ito. Parang ano, sexy. Ayan, oh. Sexy. Oh. Ayan, sexy siya. Para siyang ano, turtleneck, pero ano siya, i-fold doon banda dito sa braso natin. Oh, sexy. Ayan siya. Sexy, sexy. Ano ito? Ano nangyari dito? Bakit naka... Ay, may ano pala.
Ay, ano ito eh? Ano naman eh? Yan guys, oh. Ano kayang presyo nito? Tinastas. Okay lang tastasin guys yung mga ganito kasi pwede naman siya matahi kasi ayan, ganito, oh, simple lang. Madali lang tahiin. Asan yung price? Tingnan natin yung price. Ayan. Ayan, 16.99. 22 yung regular price niya. Lagay natin dyan. Tapos ito din. Uy, hala. Uy, ganda oh. Ganda oh, blouse. Ayan oh, may paano-ano dyan sa gitna. Hala, ganda niya. Ganda siya. Ayan, yung price niya is 49.9. Ewan ko guys, yung mga ano dito, pag mga bumili ka ng mga ano, 99 talaga may mga ending. Bakit na lang hindi anuhin? Hindi insakto. Hindi to may ribbon. Ito, hindi tinastas. Ganda niya. Ayan oh, blouse. Sexy. Pangkita ng cleavage. Ayan, ito din. Tsaka ito, ano ito? Calm gummies. Strawberry, magnesium food supplement pala ito. Pero hindi na pwede. Kaya nabutas. Na may entonces ta ano. Ayan guys, ah. Pinutas. Sinadya nilang i-open pero hindi natin alam baka ano na yan siya. Oh, 20, 25 mga expire. Tapos ito na naman, ito akala ko bread. Kaho, eh, plastic pero ayan, putol na naman. Ganda sana. Ewan ko baka makita natin kaputol tapos sumpay. Wala man. Cute. Ilang price, tinapakan yung price. Tapos ito din, ayan, kinuha ko yung hanger. Hanger nila na matibay. Mga hanger dito guys, mura lang, tapos dali lang maputol. Ayan, may ganito na naman ako. Takip man ito. Yan, pwede ko itong pangtakip sa kandila. Yan, may kandila ako na walang mga takip. Ayan. Christmas Jolly Pure. Ayan, yan daw. Yung mga nakuha ako doon ano. Pwede din siya pang display. Ayan guys, ito na naman yung, ayan, mga jewelry na naman na isang bag. Hala, excited ako. Tsaka may nakuha akong ganito na, ano ito? Chalk marker pala yan siya. Padapli natin na siya. Kari guys. Tingnan natin dito. Igano natin para makita niyo ba. Yan na naman eh. Yung mga jewelry nila, ayan. Baka makita ko dito yung ano, yung mga nawawala dati nakita ko. Ito is, tinanggal din naman nila. Tinanggal. Tsaka ito din. Uy! Hala. Ito.
Diamond, damage na yan siya, diamond eh. Ay, damage. Ganda, oh. Para siyang tungsten. Uy, hala, may nakalagay dito, oh. Ano ko yan? Baka makita kung ano niyan. Ito din is, ayan, earrings. Cubic, ano ito? Lead safe and nickel. Ay, hindi ko alam ano yan. Ayun, wala naman, oy. Sorry, hindi nyo makita. Tingnan nyo, guys. Ang ganda, oh. Tapos dito din. Ito, uy, hala. Kwintas. Argentino Bibo. Sterling silver pala ito, oh. Ayan, ito parang walang damage. Ito din, no? Ganda sana nito, oh. Kaso lang, nawala ang isa. Tapos kaganda, oh. Fashion lang man yan, pero ganda. Kita na natin yan mamaya. Makita, ayan ito. Michael, hala, Michael Kors. Isa lang bilin. Michael Kors sana na ano, oh. Ayan, MK na earrings. Isa naman lang nabilin. Ayan, ito, pang tainga na ano. Kasayang man, oy. Ayan din, oh, cross. Sterling silver din siya. Ayan, guys. Ayan, pero naputol. Ay, sayang nga eh. Naputol. Ayan, ito, ang dami dito. Ayan, ano ito, oh. Hala, ka-cute. Ayan, guys, ano din ito, earrings. Tingnan nyo. Sobrang cute. Hala, saan kayong pares nito? Ganda nito, oh. Tingnan nyo, ganda. Ito din. Ito din is, ayan din, cross na ano, tawag dito, kwintas. Kwintas din siya. Saka ito din. Backpack. Ano ito? Broken daw. Isa na lang nabilin. Nakaganda nito eh. Parang itong pang-lock ng bag. Ay, oo. Clip to purse. Ay, pang ano siya, pang purse. Ayan. Paganda siya. Pwede din lagyan ng ano. Lagay sa bag, ilagay sa ano ng ano mo. Key. Key pala, susi. Ayan guys, tingnan nyo oh. Ayan oh, hala. Ah, ito, ito, ito. Ala, nakita ko yung isa, yung nakaraan. Remember nyo, guys? Ito, guys, ito siya, oh. Nakita ko na yung partner niya. Buti hindi ko tinapon. Ayan, may partner na. Ayan din siya. Para cherry. Ay, kaganda ba nito eh? Ano, no? Pero wala na yung partner ng iba. Ayan, ano ko lang ito. I-keep ko lang ito kasi pag nakita ko ito, ano ito? Hindi ito gold.
Ayan, ang uban. Tsaka ito din. Ganda ng mga ano nito. Maya ko na yan anuhin, guys. Ayan. Parang ito din, oh, may partner din ito siya. Yung nakaraan nakita ko, hanapin ko saan ko yung nalagay. Tsaka itong kwintas na pangbata pala ito, oh. May nakalagay siya na ano. Tingnan ko yan, oh, parang may number sa ano niya, sa lock. Hindi siya nasira. Ayan, yan siya. Tingnan ko yan mamaya. Tapos ito, mga nakalagay dito, may mga, ayan din. Uy, ano ito? Uy, hala. Ano ito? Ano ito? Hindi ko alam, guys. Ano ito? Naigno ko. Unsa man ni? Bis. Ay, ano lang siya. Ay, sus. Kitchen. Kitchen. Ayan, oh, may butas dyan. Oh, ayan, oh, butas niya. Oh, ito. Ito butas niya. Ayan. Kitchen pala, sus. Naigno. Uy, ka-cute. Ayan, cellphone. Cellphone yung ano niya. Tapos ito din. Ayan, ito silver. Ayan guys, ito silver talaga. Ayan, oh, may nakalagay, oh. Parang white gold man yata ito. Kaso lang pinutol. Parang white gold. Diyan lang yan siya. Tapos ito, ano man ito, oh, bato. Ay, ito yung ano ng Michael Kors, oh. Isa. Ito yung ano niya, nawala yung tsurka, pero hanapin ko. Ito siya. And then, ayan, may singsing. Oy! Hala. Dalawa na yung ano ko. Hala, diamond. Ito guys, oh. Sterling, sa ano din ito, sa pagdadumpster ko yan. Silver yan siya. At ito din. Hanapin ko nga. May mga number siya. Hindi ko lang maano ba. Ayan, oh, may bato-bato. Walang nawala. Ayan, ito din. Ayan, ito. Ito din, nawala yung ano niya. Tsaka, ayan. Hindi man makita. Hindi ko man ano masyado eh. Ayan, ito din, wala. I-keep ko lang ito. Sinadya talaga nila. Pag nagtapon sila guys, sinasadya talaga nila. Tapos itatapon na naman nila sa susunod yung mga partner para hindi mag-ano ba. Hindi makita na mag-ano sila, magkapareho, may kapares. Pero ano, kasi i-keep ko naman ito. Ayan oh, ito din may nakakita ako nakaraan. Tsaka ito din oh. Ganda nito, ayan oh. Silver, ayan oh. 925. Hala. 925. Ganda oh. Kaso lang wala na yung ano niya. Para siyang ice. Ang tawag dito. Ayan oh. Wala na yung ano niya dito. I-keep ko lang ito kasi makita ko yan sa susunod. Ayan guys. Ayan na guys oh. Lahat ng mga ano, mga alahas. Ayan. Ayan lahat. Hindi na masama. Ganda ng ano, oven.